Yeah, Badcheetaz in this shit, yo. Yeah. Huh.
Badcheetaz gang nakatatak na sa bungo. Pagkasalbaheng makulit dumadaloy sa dugo. Paglabas sa aming hood buong tropa ay buo. Kung ikaw ay mandadarag humanda kang mabigo. Kaya wazzup mga boy kung kayo naiinis. Badcheetaz gang damang damang namamanis. Pagkasalbahe ng badcheetaz ay malabong maalis. Di nyo kaya tanggalin kahit gumamit pa ng please, yeah. Mayabang talaga, may kayang patunayan, hindi makakaila. Gusto nyo man subukan, nevahh makakaisa. Pag kami pumupull up, mata ay pulang-pula.
Badcheeta buong clique, kaya ka napatapik. Iba kami dyan sa kanila, kaya ka nasabik. Salbahe mong babae, sa akin yan panay halik. Di mo masisisi kung ba't babalik-balik. Stalk kong malagkit, mata namin mapupungay. Salbahe nga kasi kaya labas ang aming sungay. Gawaing illegal, pare dito habang buhay. Badcheeta sa aking gang, dadalhin hanggang sa hukay. Si Momay ang patunay, ang mundo namin makulay. Tablado mga gago, damit nyo nakakaumay. Alam ng mga tao kung sino ang mahuhusay. Badcheeta gang gang, alam yan ng mga tunay.
Angas ng pinanganak, paborito ng taas. Laki ng pinagbago, palakas ng palakas. Babae pinasama, di gumamit ng dahas. Manginginig ka lang, paano ka mag-aangas? Titikas ng tindigan, tas kagwapo ng muka. Lakan ng pake kung mayayabang umusta. Badcheetaz kumana, wala kang kawala. Wala kaming katulad kaya putang ina ka. Laglag panty mga anong kami na bumaba. Sige pare umupo at sa amin tumulala. Merong klas mga dating kahit galing sa wala. Pag kami ang kumana, pare la kang magawa.
Sa ngalan ng Badcheetaz, di ka mabibitin. Meron na sinabi, di na kailangan sabihin. Iba tabas ng dila, tas salbahe gumalaw. Tingin mo sa amin baduy, di naman kami ikaw. TRAPBOY motherfucker, tatak mo sa isip yan. Panoorin magangas, panoorin magyabang. Matitikas pumipera, kasama ko buong gang. Lahat mabango, mga balikat magaan. Pupula buong click, na pula mga mata. Tignan mo yung forma ko, matik balagbag diba? Salbahe malamig, di nila ako magiba. Ng daliri sa mukha ng mga puki ng ina. Badcheetaz gang, mga swabe manamit. Favorite ni Lord, paborito ng baset. Parang nagiyelo, malamigan yung dating. Mga kukupal-kupal, dapat namin kubrahin. Badcheetaz gang, mga swabe manamit. Favorite ni Lord, paborito ng baset. Parang nagiyelo, malamigan yung dating. Mga kukupal-kupal, dapat namin kubrahin. Badcheetaz gang, mga swabe manamit. Favorite ni Lord, paborito ng baset. Parang nagiyelo, malamigan yung dating. Mga kukupal-kupal, dapat namin kubrahin. Badcheetaz gang, mga swabe manamit. Favorite ni Lord, paborito ng baset. Parang nagiyelo, malamigan yung dating. Mga kukupal-kupal, dapat namin kubrahin.
Badcheetaz gang, mga swabe manamit. Favorite ni Lord, paborito ng baset. Parang nagiyelo, malamigan yung dating. Mga kukupal-kupal, dapat namin kubrahin. Badcheetaz Gang, mga swabe manamit. Favorite ni Lord, paborito ng basit. Parang nagyayelo malamigan yung dating. Mga kukupal-kupal, dapat namin kubrahin.